Alam nyo ba na maganda rin mag-alaga ng pabo? Kung gusto mo maging malusog ang mga alaga mong pabo, hindi lang basta pakain at painom ang kailangan. Unang-una, siguraduhin mong malinis at maluwag ang kanilang tirahan. Ayaw ng pabo sa siksikan at marumi, doon nagsisimula ang sakit. Pangalawa, bigyan sila ng masustansyang pagkain bukod sa mais at palay. Haluan natin ng gulay gaya ng kangkong o malunggay at poultry feeds. Pangatlo, palaging may malinis na tubig, palitan araw-araw para iwas mikrobyo. Mas okay kung may lalagyan silang hindi madaling matapon. Kung kaya, pabakunahan mo rin sila, lalo na kung madami kang alaga. At bantayan ng kilos kapag kumakain o matamlay, baka may sakit na. Sa tamang pag-aalaga, lalaki silang malusog, matibay at masaya. Malaki at madali nating mabenta sa market dahil ito ay in demand, lalo pagka merong mga okasyon ng ating kapitbahay. Ito ang madalas hinahanap at ito daw ay bihira at masarap. Yun lamang po, maraming salamat. Happy farming!